Hello, hello mga KA-CHAKS. Kukuha tayo ng gulay dito sa bakuran. Siguro ang ilalagay natin sa lulutuin kong noodles ay kuha tayo ng konting sili, dahon ng sili dahil kahit ano na lang lagay natin, dahon ng sili. Kuha lang tayo ng mga ilang piraso. Sa lutuin natin, pupunta tayo sa ano, kuha pa tayo dito sa iba. Meron pa dito. Ang dami naming sili oh. Puro sili kami dito mga KA-CHAKS, sino mo. Napakadaming sili dito. So, ito yung balon namin. Balon ng tubig, ayan. Pang-igib, ayan. Mga KA-CHAKS, balon. Ayan. Nakatakip yan. Pandilig namin yan ang halaman dito. Ayan. So, kuha tayo ng siguro ng talbos. Kuha na lang tayo ng talbos mga KA-CHAKS. Yung pinakandulo lang. Ayan. Dulo lang ang ano natin. Para meron tayong gulay sa noodles para healthy pa rin ang ating kakainin. Kahit noodles lang siya. Yan, mga KA-CHAKS. O, di ba ang dami natin talbos dito? O, yan. Panalo na to. Panalo na to mga KA-CHAKS. O, tingnan mo. Ang daming gulay. Talbos. Yan. KA-CHAKS, ito yung mga na, ano natin, mga nakuha nating halaan. Yan, babawas lang tayo. Para ilagay natin sa noodles ko, nalulutuin. Bawas lang tayo dito. Yan. Okay na yan. Yan, lagay na natin yan. Okay. Yan ang mga KA-CHAKS yung ano ko ha. Yan, ito yung ramen, Nissin ramen. Spicy beef yan. Tapos ito yung talbos ng kamote. So lagyan ko din yan ng may siling konti yan. Dahon ng sili. Tapos itong ano, ito yung halaan. Shell yan. Tapos lagyan natin ng kalamansi. Papatakan natin ng kalamansi mamaya. Para medyo maasim ng konti yan. Start na tayo ng pagluluto. Masyadong maapoy. Doon na lang tayo sa kahoy mga KA-CHAKS magluluto. Para doon tayo sa labas. Doon lang tayo magluluto sa labas. Yan, para mas malakas ang apoy. Kaya sa gasol. Yan, madali lang yan. Pakukuloy lang natin yan. Iwanan muna natin dyan. Papakuloy, lagay natin noodles. Okay?
A few inches later.
Oh, ayan na. Bilis kumulo. Malakas ang apoy. Lagay na natin itong noodles. Okay, alright. Napakainit, mga KA-CHAKS! Grabe! Woo! Sobrang init. Tapos lagay na natin yung sauce. Lagay muna natin yung mga sauce bago yung mga gulay kasi mabilis lang yang maluluto. Ano? Ano kasi ito? Sobrang lakas ng apoy mga KA-CHAKS. Grabe. Spicy to. Sobrang anghang nito.
Yan. Ang hirap mga kachaks, ano, buksan at binubuksan ko pa sa bibig ko. Wala akong dalang gunting. Yan. Yan, gusto ko maanghang na maanghang. Yan. Lagyan na natin dyan. Lagyan natin dyan. Yan, maano yung anghang niya kasi gusto ko maanghang na maanghang. Yan. Tapos, haluin na natin siya. Tapos, lagyan na natin yung mga gulay. Yan. Okay. Okay, mga kachaks, lagyan natin to. Tapos, unahin ko muna itong mga ano mga kachaks, mga itong halaan. Ayan. Lagyan natin mga kachaks yung halaan yan. Para makumulo na siya. Yan. Kasi bubuka pa yan. Yan, para maluto siya. Lagyan natin yung halaan. Yan. Para lumasa sa loob niya yung anghang. Yan, tapos, yung tubig, dilig na natin yung diretso dyan sa ano. Okay. Tapos, haluin natin siya. Haluin natin habang malakas pa ang apoy. Yan. Napakasarap nito. Yan. Diba? Noodles lang siya pero healthy food yan. Tapos maya-maya natin lagay yung gulay dahil mabilis lang maluto ang gulay. Ayoko na masyadong masyadong overcook ang gulay. Dapat medyo malutong-lutong mo siya ng konti. Para lasang-lasa ang gulay. Luluin natin siya. Sana kumulo pa ng kumulo. Yan. Napakasarap nito. Bumuka yan. Ayun na. Yan ang mga kachaks. Oh. Bumuka na yung ano, ala ano. Wow. Napakasarap. Yan. Bumubuka na siya. Napakasarap nito. Yan. Ito lang muna ang kakainin ko ngayong ano. Yan. Ito magiging ano ko muna ngayon. Tanghalian ko. Yan. Okay. So, ang gagawin natin is, pwede na natin ilagay siguro itong ano, mga kachaks. Itong mga gulay, lagay na natin. Yan. Okay. Let's do it. Lagay na natin yung mga gulay. Yan. Napakasarap nito. Yan. Mamaya kainin natin to habang mainit pa. Tapos yung kalamansi, yan, dilig natin sa mga halaman ni Mudra Kills. Yan, napakadaming halaman ng aking mother. Ayan, o, diba? Ang ganda. Parang ito. Okay.
Okay lang yung ganitong medyo konti lang ang sabaw kasi para malalasahan ko pa. Tsaka hindi natin kasi lalagyan to ng mga ano dahil may seasoning na to. Hindi natin siya kailangan mag-add ng salt. Okay na to kasi malasa na to eh. So, okay lang din na tayo mag-add dahil baka naman sumobrang alat dahil konti lang nilagay kong sabaw. Yan. Dahil ayoko din mga kachaks na sobrang alat sa kinakain ko. Dahil hindi rin maganda. Kasi sumasakit ang tiyan ko at mabilis ako magkaroon ng UTI. Kaya, hindi ako masyado sa alat. So, okay na yan. Yan mga kachaks, napakasarap niyan. Yan. So, kakainin natin yan ng mainit na mainit ang sabaw. Yan mga kachaks, malapit na. Yan, bumuka na lahat ng mga ano, tingnan mo mga kachaks. Napakasarap. Look at this, wow. O, diba panalo? Okay, yes. Okay, malapit na maluto. Yan. Okay. Yan mga kachaks, kanta-kanta muna tayo. Para tapos ang kanta, luto na to. Yan. Okay. Yan. Mamaya natin mga kachaks, ilalagay yung kalamansi. Pag luto na siya, papatakan ko na lang siya ng kalamansi. Or pwede rin naman na dito na rin siguro. Okay. Alright. Yeah. Alright. Kaya ito mga kachaks kasi medyo luto na yung noodles eh. Oh, pangit din ang overcook talaga lahat. Okay na to. So, pwede rin natin siyang tikman ko siya mga kachaks ha. Wow, grabe panalo. Napakasarap. Sobra. Huh, napakasarap. Ito mga kachaks. Uwi na natin. Okay. Mga kachaks, ito naluto na siya. Ilagay ko na siya sa bowl. Tapos, pwede natin siyang lagyan ng kalamansi. Patakan na natin siya ng kalamansi. Yan. Para medyo maasim-asim siya. Para maglalaban yung anghang niya tsaka asim. Yan. Tsaka para hindi siya masyadong maalat. Pero marami-rami din pala yung sabaw nito mga kachaks. Akala ko konti. Sakto lang, tama lang. So yan. Kakain na tayo mga kachaks. Kain na tayo. Ay. Mabuong init, grabe. Hop. Mga kachaks, oh. Ano ba, liit. <laughs> Liit na nga. Sarap, tama-tama lang yung ano niya. Ang anghang niya yun ng mga talbos, sarap, malutong-lutong pa. Sarap. Grabe. Sarap. Sarap, ha? Sarap.
Mama po yan eh.
Ano, mama?
Na?
Sige po.
Mama. Hindi masyadong maanghang na kasi nilagay ko siya ng kalamansi mamaya. Pakainin ko kayo. Oh, piya. Ah, Sarap. Sarap ng luto ni tita? Sarap ng luto ni tita? Sarap? Hindi masyadong maanghang, di ba? Ha? Sarap? Sarap?
Opo.
Wow!
Gusto ko lang po shit.
Very perfect.
Kaya po shit.
Sarap. Gusto mo to? Oh, ito alaan. Shell, shell.
Dahil hindi po
Kaya mo ito?
ako mahilig dyan.
Masarap to.
Mahilig po ako sa box.
Sa paksit. Paksit. Gusto mo paksit? Sige, wait lang ah. Sarap.
Meron po dito aswang. Meron po.
Sarap.
Paulain niyo po ang aswang!
Sarap. Sarap, sarap. Sobrang sarap.
Meron po tubig!
Kain tayo. Oh, pansit. Oo, nilagyan ko ng gulay sa kalaan. Ah, katsak, sumakain na yung ano ko. Dalawang anak ko tsaka itong pamangkin ko. Nasa gitna, ayan. Mahilig sila dyan. Kahit maanghang kumakain sila niyan. Tsaka gustong-gusto nila yung halaan yung mga shell. Mahilig sila sa seafoods. Ayun, kain na kayo dyan. Eh, sarap? Sarap, Liam?
Aba.
Opo. Yan, mahilig yan sa noodles eh. Ang tawag niya dyan, panchit. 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 Itong anak kong tabatchoy, mahilig yan sa, ano, dyan sa mga ganyan, sa mga shell, mahilig siya. Yan. Itong pamangkin ko naman, na maliit, mahilig yan sa mga seafoods talaga. Crab, hipon.
Tumalsik sa akin yung ano mo?
Sarap!
Sabaw.
Sige, kain ka na.
Nakainin pa yung ano eh. Tinidor eh.
Sige, kaya na kain. Masarap pati, tsaka ano, di ba? Pinaasim ko, di ba? Nilagyan ko ng kalamansi, di ba? Nagmix yung ano, hindi siya masyadong maasim. Nicole, ikaw, gusto mo? Kain ka, oh. Kain ka dito.
Nahihiya. Nakakain pa ako ng shell.
Kain ka. Paul, kain ka. <laughs>
Nahihiya yun. Ako nang buksanin.
Mahirap buksan? Hindi nakabukas? Open mo. Hindi siya bumukas? Hindi siya bumukas lahat?
Hindi.
Sige, mamaya ilalagay ulit natin, lulutuin natin ng panibago yan. Marami pa tayo natira doon. Huwag mo na ibalik. Separate nyo na lang dito.
Ikaw, kain na.
Yan.
Kita dyan eh.
<laughs> <laughs> Ang sarap kaya.
Sarap mo.
Panalo. Sarap, Liam. Sige. Yan, very good. Sinasaid. Yan, tingnan mo, ang kalat. <laughs> Uy, ayos yan. Ay, ito kutsara, Liam, oh. Ah. Sarap, Liam, ayun na. Ayaw mo na? Ayos na? Okay.